Magandang gabi mga kabuhay kabonsai. Welcome back uli sa ating channel. Update ko lang itong ating mga mini bonsai bougainvillea na napabayaan na natin. Bawat isa dyan ay apat na taon mahigit na. Yan. Napabayaan natin. twenty-one jewel yan mga kabuhay kabonsai. Ang gagawin natin ay papalitan natin yung mga lupa nila. Ang tigas na oh. Yan. Ang ipapalit natin ito, buwaghag. Ipa na may buhangin at lupa. Ito pa ang isa. twenty-one jewel din. Yan. Tuyo, tuyong tuyo ang lupa niya. Hmm. Pabayaan natin. Ito. Apat na taon mahigit din. Sao Paulo. Ayan. Buti pa to at medyo, pero tuyong-tuyo yung lupa niya. Ayan, Sao Paulo din. Apat na taon mahigit din. Hindi natin na ilipat. Sao Paulo din ito mga kabuhay kabonsai. Nasa YouTube channel natin. Short lang yon. Ito, Sao Paulo din to mga kabuhay kabonsai. Tuyong tuyo na talaga. Sao Paulo din ito mga kabuhay kabonsai. Ang lupa niya tuyong tuyo na. Dapat talaga mapalitan na.
Ayan. Ito, Sao Paulo din. Ang gaan na. Ayan, Sao Paulo din ito mga kabugi kabonsai. Mini bonsai, bougainvillea, inimagas. Ayan. Apat, tao, apat na taon mahigit na. Yung iba mga mahigit dalawang taon to. Hindi lang nilipat. twenty-one Jewel. Ayan. Hmm. Yung iba nandun sa garden pa. Ayan. Magtitrim muna tayo dyan bago natin palitan yung lupa. Aayusin na natin isa-isa mga kabugi kabonsai. Tara, samahan niyo ko. Bonsai, natapos natin. Bali pito. Yung pagbibideo natin ay nakurap kaya hindi natin mapapanood kung paano ko inatyan. Kung paano natin napalitan yung mga lupa niya. Sayang, nakurap. Yun, yung mugs, buhangin na rin. Halos lahat buhangin na yung lupa niya. Hindi na siya lupa, buhangin na pala. Ayan. Update ko na lang kayo mga kabugi kabonsai pag okay na. Pag lumabas na yung mga bagong dahon niya. Hanggang dito na lang mga kabugi kabonsai. Kung bago ka naman sa aking channel mga kabugi kabonsai, paki-subscribe, share, follow, and click the notification bell para update kayo palagi sa susunod ko pang mga upload. Bye-bye. God bless you all.